Welcome po sa Cooking ala Zen. Ang lulutuin naman po natin ngayon ay ginataang halo-halo. Meron ho ako dining hinog na saging na saba. Ari ho ay ating gagayatin laang ng medyo katamtamang size. Kamoteng bagin, ari ho ay hihiwain laang natin ng pa-cubes. Maglalagay din ho ako ng langka, ari ho yung magpapalasa sa ating bilo-bilo. Hiwain laang ho natin ari ng pa-stripe. Para man ho sa paggawa ng bilo-bilo, meron ho tayo ditong one and one half cup ng glutinous rice flour at lalagyan laang ho natin ng tubig ng paunti-unti. Maglalagay din ho ako ng ube food color, pero ari naman ho ay optional laang para maganda hong tingnan ang ating ginataang halo-halo. Tansyahin laang ho natin ang paglalagay ng tubig hanggang sa maging dough ang ating glutinous rice flour. Sa sukat ho ng aking glutinous rice flour na one and one half cup, nakapaglagay po ako ng one half cup of water. Pero depende ho ang paglagay ng tubig sa klase ng glutinous rice flour na inyong gagamitin. Meron ng glutinous rice flour na matakaw ho sa tubig. Kaya kailangan ho ay paunti-unti lang ang inyong paglalagay hanggang sa makuha nyo ang garining consistency ng ating dough. Tapos ho ay atin na rin bibilugin ng maliliit. Kumuha na lang ho kayo ng panukat para pantay-pantay ho yung sukat ng inyong bilo-bilo. Ari na ho yung nagawa natin sa one and one half cup na glutinous rice flour. At mag-uumpisa na ho tayong magluto. Sa isang kaldero or kaserola, maglagay lang ho tayo ng isang lata ng pure coconut milk. At yun hong lata na pinaglagyan natin ay punuin laang ho natin ng tubig at ilagay din ho natin. Lagay laang ho natin ang ating kalan sa high heat at hintayin laang ho natin aring kumulo. Kapag kumukulo na, atin na hong ilalagay ang ating kamoteng bagin. Halos sabay-sabay na ho nating ilalagay ang ating mga sangkap. Sunod naman ho ay ang ating hinog na saging na saba.
Tapos ang atin pong langka. Maaari din ho kayong maglagay ng ube, kamoteng kahoy, or gabi. Atin laang ho aring pakukuluan at maglalagay ho tayo ng kalahating tasa ng asukal. Kung gusto nyo ho ay mas matamis pa, ay di mag-add na laang ho kayo ng kaunti pang asukal. Hindi na ho ako nag-add dahil medyo matamis na ho yung ating langka at ang ating saging saba. Naglagay din ho ako ng kaunting asin para pampabalance ho sa lasa ng ating bilo-bilo. Hintayin na laang ho nating lumambot ang ating kamoteng bagin. At kapag malambot na ho ang ating kamoteng bagin, saka ho natin ilalagay ang ating mga bilo-bilo. Inisa-isa ko laang ho ang paglalagay ng ating bilo-bilo para hindi ho siya magdikit-dikit. Kung kayo ho ay nakaabot na sa puntong are, baka naman ho maaaring makilike at subscribe sa Cooking ala Zen. At marami pa akong i-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Haluin laang ho natin are hanggang sa maluto na ang ating bilo-bilo. Malalaman niyo hong luto na ang ating bilo-bilo kapag siya ho ay lumutang na sa ibabaw. Kapag kagarnihong umultaw na ang ating mga bilo-bilo, areho ay pwede na nating ilagay ang nilaga natin na sago. Areho ay pinakuluan ko na kanina. Dahil kung hilaw hong sago yung ilalagay ninyo ay matatagalan hong maluto ang inyong bilo-bilo dahil sisipsipin din laang ho niyan ang inyong gata. Kaya much better ho ay luto ng sago ang inyong ilalagay. Pakukuluan na laang ho natin ari ng kaunti at ready na ho aring iserve.